Hello mga guwaps-guwaps. Tingnan natin kung ano na yung itsura ng order natin kasi ito na yung ilaw.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo.
Ito na yung ilaw. <laughs> Kasi kailangan magkaroon tayo ng ilaw para sa gabi maliwanag. Magpapasko na, di ba? Magpapasko na, kailangan maliwanag ang paligid natin.
Tapos na ang handog na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin.
No? Jura.
Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo."
Ito na po iyon order. Sa dyan, Migay. Dalawang klase ito pinag-ano ko. I-try ko kung saan dito yung pagkala dyan, Migay, kasi may commercial talaga ako dito. <laughs> Ito na yan, oh. Ito.
Gayon din naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis.
Oh, ito yung panel. Ito yung panel ng solar.
Muli kanyang pinasalamatan, inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan.
Yan. Ito yung mga remote niya. Remote niya. Ito yung remote. Remote, baterya, tornilyo. Yan. 100 watts lang. Tingnan ko kung mas maliwanag sa 100.
Ang ibubuhos para sa inyong lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan.
Maliwanag ba sa 100 watts ito talaga? Kasi, ano ito eh.
Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin."
100 watts lang. Try ko kung maliwanag na sa 100 watts. Kasi yung 50 watts nasa kwarto ng anak ko, maliwanag na siya. Ngayon, ito, kakabit lang ito sa, ano, tapos ibibilad natin dun sa labas.
Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Nakabuhol kasi. Ibilad muna natin dun sa labas para mamayang gabi, pwede na siya. Ito, ikukunik lang ko.
Na namatay ang Diyos
Meron kasi yung bilog dalawa. Kailangan magtugma siya.
ay bilang Mesiyas at magbabalik sa wakas para makasala.
Magsalamin ako. <laughs> Kasi magpapasko na. Kailangan maliwanag yung paligid mo.
Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak.
Yan. Kasi lalaki yan. Kasi tatry natin doon pagbilad sa labas para tingnan muna natin kung ito yung ano.
Kaya dinalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at kalis na Kaloob ng kaligtasan.
Gagana to sa ano.
Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo.
Ito, gagamitin lang to pag ikakabit na dun sa poste. Yung mga tornilyo to eh. Optional mo na lang to eh.
Kasama namin kami tinatalo sa katuwa ng dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo.
Pwede mo i-ano, pwede mo na rin ipatong. Kasi may sabitan naman ito eh, may sabitan. Pero ikabit na lang natin.
Ama, lingapin mo ang simbahang laganap sa buong daigdig.
Ay, ito.
Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Santo Papa, ni Nestor na aming Obispo at ng Tanang Kaparian.
Ito lang. Ito pala, ito pala. Ay, nag-ilaw na siya, oh. Oh, gumana na siya. Pag maliwanag, nag-iilaw pala siya.
Alalahanin mo rin ang mga kapatid namin na himatay,
Pag maliwanag na siya, oh, tingnan mo.
na may pag-asang sila muling mabuhay, gayon din lahat ng pumanaw.
Ito, nakaharap na may sa araw, kaya solar, di ba? Ay!
Kaawang maunlak, sa kaliwanagan, kaawaan mo at pagindapatin kami lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas.
Ngayon, saglit lang po kasi magulo yung pusa eh. Daan ng daan. Ito na po yung solar, naka ano, tapos pailawan natin kung pwede siya.
Kaisa ng mahal na Birhen Maria, Ina ng Diyos, ng kabiyak na puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, lahat ng mga banal,
Saan ba dito? Oh. Oh, ayan, maliwanag oh. Maliwanag siya.
lalo na ni Santa Rita de Cascia, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikalaralan mo sa pamamagitan niya na aming Panginoong Hesukristo.
Pwede rin i-slow siya. Yan oh. Pwede din dito, ayan. Mamili ka kung ilang minutes, kung 2 oras or 3 oras, meron siyang remote. Kasi ganito na lang. Pag ganyan, iilaw mo sa gabi. Yan.
Sa pamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Ama makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Ngayon, mas lalo pa natin siyang magkailaw. Tapos, pag nabilad siya doon, ibilad natin siya doon. Ilalatag po natin siya doon sa labas. Ito po. Oh. Iyan muna natin. Yun po yun ito.
Halina't sama-sama natin awitin ang panalangin tinuro ng ating Panginoon.
Para madikit na po siya doon. Mamaya i-try ko. Ilaw tayo. Tapos ito rin. Lakas ng hangin. Para mag-charge talaga siya. Yan. Diyan na muna siya. Yan na muna. Yan na natin. Lakas yung charging niya. O, ayan o. Sa-charge na siya. Basta ito mamaya. Kahit maulan na yan siya, pwede na siya. Pero pailawan na muna natin siya dyan. Iyan naman natin paarawan. Para ano. Dalawang klase kasi itong GD tsaka yung ano isa. Yung isa na lang. Try natin yung isa. Lagyan muna natin dito. Ito yung remote nito, isa. Ito yung isa, try natin. Hindi ko pa alam kung saan ang mas maliwanag. Ito yung remote niya, iba rin yung remote niya pala. Iba, magkaiba yung remote.
Pulot sa puso,
Ito yung buhay sa bundok. <laughs> Ito na po.
iadya mo kami
Oh. Maganda ito kasi may kanya-kanya silang panel. Yan oh.
ng masama.
May commercial na naman <laughs> dumaan na naman si camera eh.
Hinihiling namin ang biyaya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin, Kristo.
Ito. Try na lang po natin. Kasi mas maganda ipailaw natin siya. Paliwanag natin siya. Kabila. Mamuhay ka sa bundok, talagang survival ka. No? Madiskarte ka. <laughs> Madiskarte.
Sapagkat sa iyo kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman.
Ito na po. Kasi yun,
Amen.
magpapasko na, kaya kailangan maliwanag. Maliwanag yung paligid.
Sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo.
Nahinay lang. Yan.
Tunghayan mo ang aming pananampalataya, huwag ang aming pagkakasala.
Yan. Tapos,
Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
kakabit natin po itong isa. Dito sa isa niya. Kailangan magkatugma siya. Meron siyang guide. Ay, ito po.
Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo.
Ayaw. Ayun.
At sumainyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Silak mo lang po siya na mahigpit.
Kapayapaan po sa bawat isa, mga kapatid.
I-try po natin. Ay, lumilaw siya. Yung charging niya nasa loob. I-try natin yung ilaw niya.
Kordero ng Diyos
Uy, liwanag.
na nag-aalis
Teka lang. I-on natin siya. Maliwanag din pala siya, oh. I-charge pa natin doon sa labas. Wait lang po. Para mas ano, mas, ayan, ibig sabihin na nagpupula yan, nagcha-charging niya siya kahit nakaganyan lang yung panel niya. Charge ko lang muna doon sa labas, no? Ayan na po sila, bibilad muna natin sila. Para matapat talaga sila ng lipat natin baka malaglag yun. Teka lang, kahit dito na muna. Ayan. Ayan po sila. Kasi para sa gabi, liwanag. Panay muna natin yan. Hanggang sa mag-charge yan siya, mapo-full charge din yan hanggang sa gabi. Ito yung importante, kailangan nakabilad to sa araw. Ayan. Ako, ito pa yung sa amin. No? Nasa tuktok po ako. <laughs>